Isang buwan na nga ang nakakalipas nang ipatupad ang zero vendors sa MRT3 Taft Station, gayon din sa mga footbridge na nakakonekta dito. Kaya tara po, silipin natin makalipas ang isang buwan kung nanatili pa rin bang zero vendors or vendor free ang mga lugar na ito. Yes po, magandang araw and welcome po muli sa ating video today. So last month nga po ay naipakita ko sa inyo yung vendor free or zero vendors na bahagi ng Taft Station ng MRT3, gayon din yung mga footbridge na kumukonekta papuntang LRT1 and MRT3. So after 1 month, ngayong araw po ay sisilipin natin ulit at papasyalan kung nananatili pa rin bang vendor free yung mga lugar na yon. So today po is Thursday, September 11, 2025, alas 12 po ng tanghali at papasyalan natin ulit yung mga na-feature natin sa ating vlog last month. Pero bago yan, pakita ko muna pala sa inyo yung ginagawang footbridge dito po sa may Ortigas Station. Ito po ay magpapadali sa mga commuters natin na sumasakay sa carousel bus dahil talagang medyo matinding hingal yung inaabot po ng mga commuters paakyat dito po sa may Ortigas Station. So itong ginagawa ngayon na footbridge ay magiging malaking kaluwagan po para sa mga commuters natin, no? Especially sa mga sumasakay at bumababa dito sa may Ortigas Station. Ayan, so ito na po yung update ng ongoing construction ng footbridge dito po sa Ortigas. Okay, so biyahe po muna tayo at instead nga na sumakay sa MRT3 ay dito tayo sumakay sa carousel bus at yung bababaan natin ay doon po sa may EDSA Taft Station ng carousel bus. So ito po, kakababa lang natin ng bus at andito na nga tayo sa may EDSA Taft. So magmula dito, aakyat tayo doon sa may footbridge. Yung footbridge na yon nakakonekta mula dito po sa carousel papunta doon sa MRT3. So yun po yung sisilipin natin ngayong araw ng Huwebes kung nananatili pa rin pong vendor free After 1 month nung napasyalan natin yung bahaging ito po ng Pasay City. So maglakad muna tayo papunta doon. Medyo mahaba-haba rin po yung lalakarin nyo, no? Magmula dito sa binabaan natin papunta doon mismo po sa MRT3 Taft Station. Ayan, so syempre ang dami nating mga nakakasalubong. Yan po yung mga pasakay naman papuntang MOA or PITX. So tayo naman po kasi ay paakyat, no, dito sa may footbridge. So medyo masikip lang yung daan dito, no? May mga areas na masikip na isang tao lang yung makakadaan dahil nga merong mga puno na nailagay or nakatanim dito sa may bandang gitna ng nilalakaran po natin. So ito na po yung footbridge na babaybayin natin hanggang doon sa pinaka-entrance ng MRT3. Tapos pagdating doon sa MRT3, aakyat tayo naman doon sa hagdan. Magkabilaan po ng station kung saan dati nakapwesto rin yung mga nagtitinda o mga vendors. Ayan, so ito po, paakyat na tayo. Tingnan natin kung ganun pa rin po, no, after 1 month dahil eksaktong isang buwan na po yung nakalipas since na-feature natin yung vendor free or zero vendors na bahaging ito dito po sa may Pasay City area. At yun nga, pag-akyat pa lang natin, merong mga taga Philippine Coast Guard po na naka-duty o nakabantay dito sa may footbridge. Meron na tayong nakasalubong na isa. Tapos pagdating natin dito sa may kanto ulit ng footbridge, meron din pong mga tauhan from Philippine Coast Guard na nakabantay. At habang binabaybay nga natin itong footbridge, so far po wala pa tayong nakikita or nakakasalubong or nadadaanan ng mga vendors, no, habang binabaybay natin ito. Dito naman po, meron tayong mga nakasalubong na apat na katao na nakabantay rin dito sa footbridge. Mga tauhan naman po or kawani ng MMDA. Ayan. Yun nga lang, merong mga basura. Yun lang yung mga napansin natin dito, no? May mga ilang basura na nakakalat dito po sa mismong footbridge. Ayan. So, akyat tayo ulit at silipin natin. Ito na yung papunta mismo sa entrance ng MRT3 dito po sa may Taft Avenue Station. Ayan po. So, as you can see, sa bungad pa lang, pag-akyat natin, ayan, wala po tayong dinatnan na kahit isang vendors dito po sa footbridge na ito. So after natin dito, bababa naman tayo ng hagdan doon sa may MRT3 station. Yun din po yung isa sa mga tinatambayan o dati po ay ang daming mga nakatambay na mga vendors o mga nagbebenta gaya po ng mga cellphone case, mga face mask, ballpen at kung ano-ano pa. And kung titingnan nyo po, ganun pa rin. After 1 month nga nang nai-update natin ito ay wala pa rin tayong dinatnang vendors dito po sa footbridge na to. This time naman, akyat tayo ng hagdan dito sa MRT3 Taft Station. And kung matatandaan niyo dati, yung hagdan na to ay ang dami rin po mga nakaharang na mga vendors dito sa gilid. So merong security personnel na nakabantay na ngayon dito. Ganun din po nung unang update natin dito last month, no? May security personnel po na nagbabantay dyan to ensure na wala pong vendors dito po sa paakyat ng hagdanan dahil isa nga yan sa mga nagpapaantala or nagpapabagal sa takbo ng linya or pag-akyat po ng mga pasahero sa MRT3. And yun, dito po sa kabilang side ng hagdan ng MRT3 Taft Station ay wala tayong dinatnan na kahit isang vendors po. Gaya nga nung unang update rin natin dito. So ngayon naman po, sisilipin natin doon sa may kabilang side naman ng hagdan, paakyat, pababa dito po sa station. Akyat naman tayo dito sa kabilang side ng station. So dati po, ang sasalubong sa inyo dito paakyat ay mga vendors din. And yun nga, pagbalik natin, ayan po, nanatili pa rin na vendor free yung bahaging ito ng MRT3 Taft Station. Ayan. So yan po, magmula dun sa baba, paakyat dito sa pinakataas hanggang bago po kayo pumila sa papasok ay ang dami pong sasalubong na vendor sa inyo. Pero yun nga, mukhang isang buwan na po na napapanatili na vendor free or zero vendors yung ating MRT3 Taft Station. And ngayon naman po, sisilipin natin yung footbridge connecting MRT3 to LRT Line 1. Kung ganun din po, no, same situation dito po sa mga na-feature natin sa unang bahagi ng ating video. And gaya din po sa mga inipakita natin kanina, vendor free or zero vendors din itong pangalawang footbridge na kumukonekta nga dito sa Taft Station ng MRT3 at EDSA Station ng LRT Line 1. Okay, so yan po muna yung ating update today. Marami pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat.